Patuloy na papalapit ang bagyong Yangliu sa Taiwan. Ayon sa Central Weather Bureau, inaasahang tatama ito sa baybayin ng Taitung ngayong tanghali. Dala ang napakalakas na hangin at malakas na ulan. Sa ngayon, umabot na sa 14 na antas ng hangin sa Lanyu at Green Island, habang sa Taitung ay abot pa sa 15 hanggang 16 na antas. Magiging malakas din ang hangin sa Taipei ngayong hapon hanggang gabi. Posibleng umabot sa 9 na hangin. Malapit na sa antas ng suspendido ang klase at trabaho. Malakas ang hangin at ulan sa silangang bahagi ng Taiwan, pati na rin sa mga probinsya mula Hualien hanggang sa Timog at sa mga isla ng Penghu at Kinmen. Nagbabala ang mga otoridad sa mga residente na mag-ingat dahil sa matinding pag-ulan at malalakas na hangin na maaaring magdulot ng baha at landslide, lalo na sa mga bulubundukin. Inaasahang lilipas ang bagyo bukas ng madaling araw patungong China.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.